Na mo ni pag pangutana nga murag mao gid.
Ang ganda. Sobra. Kaso walang signal.
Wala signal?
Wala. Wow! Grabe talaga, ang ganda-ganda.
Hindi ma-feel yung init, no?
Oo, mahangin siya.
Lalo na kasi paggabi. Grabe, ang ganda. Lalo na yung pag yung alas 6, yung mag-iilaw na lahat ang ilaw.
Oo, Talaga, oo.
Para nasa ano ka, ibang bansa. Sabay-sabay silang gaganon, no? Kaya pag dati pumupunta kami gabi. Pero hindi wala. Wala yan dati, yung building. Wala.
Ano to ginagawa mo lang?
Ginagawa pa nila. Masyado yung ginagawa. Kasi pwede pa tayo umakyat doon sa taas.
Tara!
Mamaya tayo, tama tayo. Ang ganda na, no? Iba siya. Grabe, oh, iba na, may stage na. Dati flat lang to eh. Pero Dok, tingnan mo, paggabi sana, ganun to yung mga alas 6 sana tayo pumunta.
Ang ganda. Oo.
Di mo na ma-feel yung init sa hangin.
Parang walang init eh, no?
Sabi mo mga bay, nasa Cebu na kami mga bay.
Mga bay, naa kami diri sa Cebu. Cebu TOPS.
Bay.
Sobrang init.
Tagay bay, kaya ang init.
Tagay sa tagumpay.
Pag ganito talaga pag hapon, yung alas 5 yan.
Paggabi, no?
Yung paggabi, tingnan natin ang ilaw dyan. Ganda.
Sige.